Hello po.
Hello.
Oh.
Kamusta?
Ayos lang po. Kayo po?
Okay lang din.
Bakit ganun? Saan nakatingin yung naka nakatutok yung camera? Tatrabaho po 'te?
Oo. Call center ako eh.
Hmm.
Call center ka?
Opo.
Ba't wala sa'yo yung number ko?
Ba't naman yun, kuya?
Ah, pag
Siguro la lagi mo yun, ano, sinasabi sa mga babae dito.
Opo.
Kalma.
<laughs>
Nahuli, huli, huli. Huli pero di kulong.
消せばいいなって思ってた。
Okay lang yan pre, nangunguha ko ng kaluluwa dito.
<laughs>
Expected ko na yun kanina pa. Ang galing, gagi.
Ayos ba yun? Ayos ba yun, pre?
Oo, ayos.
<laughs>
Ayaw niya pang maniwala, eh. Nagulat tuloy.
Nagulat tuloy. Umalis para, parang umalis ah. <laughs> Bigla.
Umalis ng kwarto yun 'no.
Ay, natatakot ako. <laughs> Na-inlove ang putya. Walang safe dito, boy. <laughs> Mag-ingat kayo.
Sabi sabi ko sa kanya, "Uy pre, pre, uy pre, pre."
<laughs>
Ayaw niya. Ate daw, ate.
Sige, pre. <laughs> Ingat kayo. <laughs>
Hello.
Hello.
Ginagawa mo dito?
Wala. Naghahanap ako ng jowa. Pwede ka ba?
Oo naman.
<laughs> Mukhang may asawa ka na eh.
Wala ah.
<laughs> Ito ano? Sinungaling.
Naka-contact lens ka?
Sinungaling. Hindi.
Sana kasama ko, kaya no, mag-isa lang ako.
Tayo na, bakit mag-isa ka dyan?
Eh wala eh, ganyan talaga. Gusto mo ko samahan?
Pwede naman, pre.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Putang ina, ngayon ikaw yung naka-edit.
<laughs>
Yung naka ano, oo. Ikaw yung kanina. Ayos ah.
Kamusta?
Paano yan? Paano yan?
<laughs> May apps lang.
Ayos, ayos.
<laughs> Sige, pre.
Content creator ka?
Hindi, hindi, hindi.
Ayos, ayos.
<laughs> Ingat.
Wait a minute. Who are you?
Ikaw na naman.
Ikaw ang pag-ibig na hinintay.
Tara, kumusta, pre?
<laughs> Na-in love ka, pre. Sorry na, pre. Sorry na, pre. At least alam mo na sa sunod. Pre, na-in love ka, na-in love.
Ay bwisit ka, paano ko ma-inlove sa may itsura na ganyan, ah? Bwisit.
Ay, na, na-in love bigla. Huwag kang ganyan, be.
Putang bwisit ka pre.
Ha?
Titirahin kita, tangina mo.
Pa- Lumayo bigla.
<laughs>
Pucha, eh na. Nasaktan agad nung nalaman ng lalaki.
Uy, oy, oy. Uy, di ako gano'n, hindi ako gano'n pre. Galit kaya pala nagtataka ako pre, ano yung itsura parang may parang kumakalaskas yung mukha nito ka parang filter yata 'to kako. Kaya pala dun pala sa may ano, dito pala sa may baba. Tang inang yan pre, hayop ka pre, na-prank mo
<laughs>
Maganda.
ko dun, ah.
Pero maganda, maganda, maganda. Maganda ako, kuya, na. Ay na, gusto mo ng ligaya?
Ayos, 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 ayos. Lakas tama, bwisit.
At least, masaya kayo ngayon, pre.
Oo, oo.
Kaya maganda doon.
Alam mo yung ano, yung naghahanap kami ng yung ano dito, yung halos mga kinakausap dito, puro A lang yung sinasabi, ta's ikaw lang putang ina mo pina-prank mo kami na ganyan.
Ayun. <laughs> At least, maganda yung araw nyo. <laughs>
Eto sige, umalis na naman.
Sige, pre.
Nagsasabi-sabi.
Ingat kayo, pre. <laughs>